My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cute, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cute, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. My teenage crush, lovely and so sad. I'm walking around.
Hello! Good news mga ka-farmam! Alam niyo ba na merong isang apps na para lang sa ating mga pets? Kung meron ka pang iba't ibang mga pets, pwede dito. Kahit anong pets ay pwede dito. Ang ating mga mahal na alaga ang bida sa app na to. Mag-download lang kayo ng Unleash na app and then mag-sign up kayo at huwag niyong kalimutan ang aking referral code. At meron din siyang shop, ayan yung nakaturo. And pwede din dito tayong maglaro. Pagkatapos mo mag-sign up ay pwede ka nang mag-post ng iyong nalalaman tungkol about sa pets. Pwede ring tips at kung ano-ano pang mga gusto mong i-post. Download na!